Ah. <laughs> Bangon, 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 bangon. <laughs> Ah, di lagi mang-away, guys. Di lagi mang-away. Imo ra man na lihok.
O bitang dagan tagal.
No, imo inigdagan man ka ni dadamag o di finish na.
Bitaw ako kuha
<laughs> Oo, imo ra man ang lihok, day. Okay ra na madamag, day. Normal ra na. <laughs> Ah.
Jane, di ba yun ang starfish?
Uban lang pa. Wa naman ay wihe, wa na siki. <laughs> Ah.
Di man na pwede pa yun ang starfish.
Oh, dili pwede uy.
Kalooy.
Kaluoy sa bata na umod. Ka mauna kay kiat man kaayo.
Danghag.
Danghag kung ni Malirin pa danghag. Huy, ayaw. Nanadamag man siya. Nga gisungog ni Malirin. Ayaw Lirin. Way way. Ayaw pangaway. Way way. Tara na. Arat na. <laughs> Wala na sakit pa. Way way. Shh. Dali iri. Yan guys, nadamag ang bata na yan. Kay midagan-dagan man siya. So nadanas, o mihilak dayon.
Isa magbuhat ako bato.
Asan mo?
Oh, ni baki. Ni baki.
Ayaw, third.
Ni baki. Maklok ang bata. <laughs> Bata. Bato.
Asan si Mama Dong? Dong, asan si Mama? Ay, ito. <laughs> Tara siya sa bukid ay pikas. No, hala, sige na maayong hapon. Ay, lagi yung pagdigandagan.
Na ako dagan-dagan man.
Eh, aron dili mo matuwad. Wala, joke ra, oy. Joke ra, joke.
Ganito ba?
Ayaw, day. Ayaw da upaw. Ayaw pangaway day upaw. Wala na imong papa. Ayaw lagi dili mag-away-away lagi. Nakalami ra ba sa kalibutan oh. <laughs>